Hi guys! Welcome to my YouTube channel. For today's video po, pag-uusapan po natin ang importansya ng SSS sa atin bilang SSS members po. At kung wala pa po kayong SSS number, pwede po kayong kumuha ng SSS number po gamit po ang www.sss.gov.ph. Pwede po tayo mag-register or mag-apply ng ating SSS number through online po. Ayan guys, ano po ba ang importansya ng SSS? Kung meron po tayong SSS at tayo po ay nagbabayad ng ating mga contributions, pagdating po ng 36 monthly contributions, pwede na po kayong mag-loan. Ayan, so pwede na po tayong mag-loan gamit po ang SSS online guys. Ayan, and then kung tayo po ay nagkasakit, kung sabihin na lang po natin may nangyari po sa atin na aksidente or nagkasakit, pwede po tayong mag-apply ng sickness benefit po. Covered po yan ng SSS. And pagdating po natin ng 60 years old or 65 as mandatory retirement, ayan guys, pwede po na tayong mag-file ng ating retirement or ang pagkakaroon po natin ng monthly pension. Okay? Ngayon, tatanungin niyo po ako, bakit wala, pwede po ba akong maghulog kahit wala po akong trabaho? The answer is yes. Pwede po kayong maghulog kahit wala po kayong trabaho. Ilalagay lang po natin voluntary contribution. Voluntary member po kayo. Ngayon, ano po ba ang pinakamaliit? Ang pinakamaliit po na amount po ngayon ay nasa 570 or 500, yan po, 570 pesos po. Okay po yun, kahit na pinakamaliit po ang kunin niyo pong contribution, at least meron po kayong hinihintay pagdating ng panahon, guys. Kaya nga po, I am inviting everybody po, our followers, subscribers po, yung mga tagapanood po, kung may time pa po kayong maging member ng SSS or mag-contribute po, gawin nyo na po ngayon dahil pagdating ng panahon, magagamit nyo po ito para sa inyo din lang at para sa inyong kinabukasan. Okay? Iniimbitahan ko po ulit kayo na sana mag-isip-isip na po tayo ngayon dahil hindi na po natin alam ang mangyayari sa atin dahil pabago-bago po ang mundo. Okay? Kaya dapat po ready po tayo pagdating po ng ating retirement. Ayan po, meron po tayong pension na siyang tutulong sa atin kung hindi na po tayo makapag-work or hindi na po maganda ang ating health. Nakakatulong po itong mga pension na ito para maibsan ang mga problema po natin pinansyal. Okay? Ulitin ko po, kung tayo po ay miyembro ng SSS at meron na po tayong 36 monthly contributions, pwede na po tayong mag-loan. At kung nagkaroon po tayo ng sakit or nadisgrasya po tayo, pwede po tayong mag-file ng ating sickness benefit po. At kung tayo po ay nasa 60 years old or 65, Pwede na po tayong mag-file ng ating retirement. Ayan guys, so sana po nakatulong po ako. Maraming salamat at magandang umaga po sa ating lahat. Bye-bye!